Hello guys, tingnan nyo to guys, ano, kung ano nakalagay dito sa isang hippopotamus head na ito. Meron siyang V. Yan. Naka-arrowhead o letter B. So yan, naka-carvings dito, uh, litrang C. So ito yung ibig sabihin ng original at coated rock. So halatadong may anomalyang ginawa dito sa isang bato na ito. So yan guys, ito yung mga, mga toppings niya sa ibabaw. So halatadong may mga toppings ito dito. Ito isang mammals o hippopotamus na nakalagay sa west side direction. So yan guys, oh. Ayan. Talagang patulis dito banda. So napakaganda ang pinapakita ditong marker. So ito, ito ay isang given marker sa ibabaw. Ito ay surface marker na makikita natin sa ibabaw. So ayan guys, ang pinakabuong uh, bato. So ang direksyon ng head ay papunta sa east side direction. So may pinopoint sa doon na isang heart kasi ito ay isang mammals. Ibig sabihin ay nasa west side direction. Yan. So napakadetalyado ang pagkalagay nito kasi may tinuturo siya doon sa east side na kung saan ay makikita natin ang heart at saka ang east side direction na uh, scully. Yan, bungo. So ayan lang guys, maraming salamat sa inyong panonood and good luck, God and God bless. Thank you.